Umakyat na sa mahigit 1,000 ang nasawi sa pagpapatuloy ng madugong bakbakan ng bansang Israel at grupong Hamas.
Mahigit 30,000 Pilipino ang naroon, kabilang ilang saksi sa karahasan at naipit sa magkakasunod na airstrike.
Ilang Pinoy caregiver din ang nagkubli sa mga bomb shelter at nasagip ng mga sundalong Israeli. Ang kalbaryo nila na nadokumento sa video. Tinutukan ni JP Soriano.
Grabe po yung kaba, sobrang sobra yung grabe, hindi ko ma-explain kasi first time, <laughs> naiiyak pa din ako. Grabe po yung kaba, sobrang sobra yung grabe.
Ganun na lang ang pangamba ni Marisa nang masaksihan ang pamamaril sa lolong Israeli na kanyang inaalagaan.
Responsibility po. Kasi gaya po ng mga ganitong sitwasyon, hindi
Magpapaiwan sana ang lolo sa common area ng housing facility sa Kibbutz Nahal, nakatabi lang ng border ng Israel at Gaza na napasok na pala ng grupong Hamas.
Nakita ko mismo si Lolo pinagbabaril sa sala, nanonood ng TV. Bigla na lang nagpuputukan sa upuan ni Lolo doon mismo nakaano yung tumama yung mga bala, as in rat-rat talaga sobra.
Tumama.
Si Lolo tumayo pa siya, tapos nung pagtayo niya wala, bumagsak uli siya.
Gusto man daw niyang kunin ang binaril na employer, kinailangan daw niyang sagipin ang sarili at ang isa pang lolang employer. Nagkubli sila sa isang bomb shelter.
Po kami ni Lola dun sa loob, talagang nagyakapan kami kasi akala ko papasukin kami dun sa mamad. Akala ko katapusan ko na. Pero salamat pa din. At dininig ni God yung panalangin namin.
Kanya-kanyang tago na rin sa kani-kanilang bomb shelters ang iba pang Pinay caregivers sa lugar. Kasunod ng airstrikes ng Hamas sa lugar at para taguan ang mga tauhan ng Hamas, isang grupo ng mga militanteng Palestino.
Iniisa-isa na po kaming pinupuntahan ng pinaka-head ng kibbutz namin na may darating na bomba.
Pero maya-maya pa, may kumatok na na nagpakilalang Israeli soldiers para iligtas daw sila.
Since hindi po kami sure at wala din naman pong announcement sa mga group chat, lalo na po dun sa kibbutz namin, kahit ano pong katok ang ginawa nila, hindi po kami sumagot, hindi rin po namin binuksan.
Pero hindi pa rin daw sila iniwan ng mga sundalong Israeli.
Sabi nila, okay lang ba kayo?
Kung okay lang ba kami.
Hindi po sila tumitigil sa pagkatok. Tapos binuksan namin ni Lola. Yung ano, buksan na natin kako kay Lola. Pagbukas po namin, talagang mga sundalo po sila.
Matapos masigurong walang naiwan o nagtatagong Hamas sa kanilang housing facility, ay isinakay ng grupo ang mga Pinoy caregivers kasama ang kanilang Israeli employers. Sa biyahe, tumambad sa mga kababayan natin ang iba pang pasilidad ng Gaza border na nagliliyab.
Ligtas silang nakarating sa northern part ng Israel sa bahagi ng Mishmar Haemek. Kasama nila ang mga batang apo ng employers na tulog na dahil sa hapo. Sa panayam ng Super Radio DZBB kay Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Jr., nasa 5 Pilipino pa ang unaccounted o hindi pa matunton kung nasaan.
Lima na lang. Bali, yung nag-clearing operations yung IDF, may dalawa na nakita sila na may mga safe rooms kasi dyan sa yung mga bahay dito sa Israel, no? So, doon sila nagtago. Nung kinatok ng IDF, nung nagki-clearing sila, natagpuan nila itong dalawang Pilipino na nagtatago.
Sa ngayon, ayon sa mga nakausap kong OFW roon, bahagya nang nabawasan ang mga airstrike at barilan sa Israel kung saan may 30,000 Pilipino. Yan ay matapos ideklara ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng Vow of Mighty Vengeance o pangako ng matinding paghihiganti sa grupong Hamas. Tinatarget nito ng missiles ang Gaza kung saan nakatira ang mga lider ng Hamas, pero kung saan meron ding 137 Pilipino. Bilin ng Philippine Embassy sa Jordan na nakakasakop sa mga Pinoy roon, manatiling alerto at mapagmatyag sa sitwasyon at makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Jordan sa pamamagitan ng mga official communication channels. Sa ngayon, may 25 Pilipino na raw ang humiling ng repatriation o pag-uwi sa Pilipinas na posible pang madagdagan ayon sa Philippine Embassy sa Jordan.
Hanap kami ng paraan kung paano natin iuwi kasi hindi man sila makakadaan through Israel. No? Maaari siguro through Egypt dahil yun ang katabing bansa.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.